At yun, magandang umaga at magandang tanghali sa lahat. At yun, hindi ako si Mon, pero tulad ni Mon, ni Idol Mon, may pangarap ako kaya papasok ko na yung intro ko. Galing sa kanya, ito.
Ako si Mon. Tamad ako pero may pangarap ako. Kaya tara, samahan niyo ako.
At yun, kakatas na ng intro. At yan, kakatas na namin gawin ni tatay yung ginawa namin water lily at nilagay namin sa bangka. At yan, ano naman yan sa may D M C yan. Ginawa naman, ginawa namin lahat yan. Ang nadaanan namin kasi nagbabaybay nga kami. Kumbaga, linis ilog. Yan, yung mga water lily. Yan, on, yan, binibidyo ko si tatay. Eh, siya, tulungan ko din siya. Yan. Lalagay namin yan sa bangka. Tapos, sa may sako. Sa sako namin, tapos sa may truck. Yan, lagi-lagi naman. Alam niyo naman yan. Pag nakikita niyo sa mga vid-, sa mga vlogs ko. Alam niyo naman yan kung ano ginagawa at kinukwento ko palagi. At salamat sa mga pagsama sa aking small vlog. Sana hindi kayo magsawa. At yan, lalagay na nga namin, malinis na nga part yan. Kasi ginawa na namin. At yan, nantay namin dyan si Joaquin tsaka si Alex. Yan, malapit na sila dyan. Nandiyan namin yan, nandiyan sila. Andyan din si, nakita ko dyan si Kagawad na ata, Kagawad Pepe. Hindi ko alam kung na-video ko eh. Basta yun, si Kagawad Pepe nakatayo sa may gilid. Yan, kasi kaya kumuha sila, eh, ginawa ni Joaquin yung water lily niya kasi nga, andyan si Kagawad. Nagparinig pa nga dyan si Joaquin, baka naman. <laughs> Pero wala eh, di matinig si Kagawad eh, tumitingin lang eh. Yan, kinuha na ni Joaquin yung water lily. Tapos papunta, nagpapunta kami dyan kala Kagawad Tantan. Papunta kami dyan kala Kagawad Tantan. Kami naman naglinis si tatay doon. Kami naglinis sa part doon. Nakita niyo naman yan sa video. Ay, pati dyan sa may, ano, kinuha din nila Joaquin. Joaquin tsaka si Alex. Pag sila magkasama dalawa eh, solid eh. <laughs> Oo, solid pag sila magkasama. Kasi pag yung dalawa na yan, tinalo pa kami niyan eh. Pero tinutulungan din naman namin sila kasi trabaho din naman namin. At yan, kit oh, pa-flex pa nga si Paul, kala mo talaga gwapo eh, no? Yan, kinukuha namin yung mga water lily. Kasi dati chill lang, di ba? Sagwan lang.
At yan, kinuha namin yan. Akala mo talaga, oh, pa-village boy. O yan, hindi lang, sipag yan tayo. O, dami na yan. Diba? Ganyan kami sa araw-araw. Tuwing ano yan, tuwing Monday hanggang Sabado. Pero Linggo rest day yun. At yan, wala, malinis na dyan. Ngayon lang kami naglinis sa part niya kasi nagbabaybay kami, may rota, gano'n. Siyempre, minsan may nakakaaway kami. Minsan may nakakaaway kami sa lin-, may sa ilog kasi, kunyari, kakatas na namin maglinis dyan sa part na yan.
At ayun guys, <laughs> mga idol, nag-bye kami ni tatay.
Tapos, pag out namin, may makikita na naman kami tapon ng basura.
Apat kami pumasok ngayon eh. Yan, nakuha namin.
Diba, ang kukulit ng tao, hindi mapagsabihan.
Yan si tatay, nagsasagwan.
Ikaw lang talaga yung mag-a-adjust.
At dito kami ngayon T I S.
Tapos yan, sa part na yan, sa T I S, malinis naman dito, may kinuha lang kami dyan.
T I S to. T I S. Eskwelahan ba? School, gano'n.
Diyan sa may taas na yan, may basketball court dyan.
Nasa ito yung bagong palengke.
Pero di pa naka...
Yan, lagi ko naman sinasabi sa vlog ko. Taas niyan, court.
Yes, di ko na videoan yung kanina, ano, kasi may kinuha din kami doon sa may T I S.
Yan.
Ayan, pa-flex boy ng buhok, kala mo talaga, oh.
At yun mga idol, hanggang dito lang yung video kasi pag binidyo ko pa hanggang mamaya.
Diba? Pa-baby yan. Peace bro. Salamat, ingat.